Hello mga besh! Ayan. Bumili tayo ng mga pinamalengke ng amo ko. Kasi hindi ako talaga namamalengke mga besh. Yung amo ko ang namamalengke kasi ano sila, ah, uh, nga, maselan. <laughs> Maselan sila guys, kaya sila ang namimili kasi hindi nila, syempre mas gusto, mas okay na rin yun sa akin kasi pag, pag ano, kunyari, pag ako bumili ng mga ano, pag namalengke, ganun, pag ako namalengke, yung parang guilty ka pag hindi niya, pag hindi nila nagustuhan yung pinamili mo. So, mas maganda na yung sila na yung namimili. Yan. Ito na nga, meron akong ano, ah, uh, pork, uh, pork ribs, pero chinap-chop na siya na maliliit. So, hinati ko siya ng dalawa. So, ito siya guys. Ayan. Ito siya. So, ito naman ay um, parang siyang pork chop, pero hindi siya ano, wala siyang buto. Yun. Ito yung ulamin namin. Ang gusto ng amo ko ay ano, uh, oven. Yun. So, ilan kami? Lima. Kasi <laughs> join force sila ngayon. Dahil nandito yung, kasi first, first day ng mga alaga ko. So, nandito silang lahat. Join force sila. Pati yung, pati yung tiyahin. <laughs> Yun, nandito. Two, uh, three. Namimili ako ng malaki. Three, four, five, ilan pa kami? Five. And then, six. Ayan. Saka, seven. Yung sa batang lalaki. Para, para sa dinner. One, two, three, four, five, six. Ano guys, paunti-unti lang talaga dapat ang nilalagay, hindi lahatan kasi alam nyo na, ayaw, ayaw ng amo ko ng sandamakmak. Yung gusto niya eh, kung ano yung, kung ilan piraso lang yung kakainin niya yung lunch, dinner, yun lang yung nasa supot. Two, three, four, five, six, seven. Yung ano, nandito yung tatay. Yung ganitong mga ano, dalawa. Dalawang piraso. Kasi maliit lang ito. Saka syempre lalaki, alam niyo. At syempre, may libreng atay. Libre po yan. Ano pang pinamiling, ano to? Ah, uh, ano siya? Sa ano to, sa, ano ba tawag nito? Sabaw. Sa sabaw.
Laki ng plastic, oh. Iba kasi yung ano, iba yung plastic ng pagkain ko ng amo. Ito siya guys, oh. Yan, ganyan siya. Kaya, iba-iba. Iba-iba yung plastic. Iba yung plastic ng mga anik-anik, iba yung plastic ng pagkain. At syempre, may libre tayong giniling. Yan. May libre na naman akong giniling. May babaunin na naman ako. Sayang din to. Oh. Kalahating kilo. May pang ano na ako, may pang spaghetti. Ganito ako maglagay guys sa ano, sa freezer. Kaya bukod-bukod. Ito yung sa pork chop. Ito yung sa pork chop. Ayan. Hiwa-hiwalay. Ito masarap. Tapos ito yung sa sabaw. At syempre, ito yung sa giniling. Ayan. Ganyan siya guys. Ganyan ako mag, ano, maglagay.